Ang makapangyarihang dasal na ito ay isang paanyaya na magtiwala kay Jesus, lalo na sa mga oras ng paghihirap at hindi tiyak na mga sitwasyon. Sa ganap na pagtangkilik sa Kanya, mararanasan natin ang Kanyang presensya, lakas, at kapayapaan. Kapag ang mga laban sa buhay ay tila hindi kayang tiisin, ang dasal na ito ay nagpapaalala na kahit na hindi natin agad nakikita ang mga sagot, hindi tayo iniiwan ni Jesus at palaging nasa ating tabi. Tinuturuan niya tayo na magtiwala at magkaroon ng pasensya sa Kanyang banal na plano. Sa pananalangin ng may pananampalataya, natutuklasan natin ang aliw at espiritual na panibagong sigla, alam na siya ay kumikilos para sa ating kabutihan, kahit na sa mga sandaling tahimik. May mga araw na parang pasan mo ang bigat ng buong mundo, di ba? Dumadating ang iba't ibang pagsubok, dumarami ang problema, at parang wala nang pahinga ang isipan. Sa ganitong mga oras, madaling isipin, may nakakaalam ba talaga ng nararamdaman ko? May nagmamalasakit ba sa akin? Nakakadrain yun, nakakawala ng kapayapaan, at nagpaparamdam na parang mag-isa kang humaharap sa lahat ng bagay. Pero alam mo kung ano ang kamangha-mangha? Hindi tayo nilikha ng Diyos para buhatin ang lahat ng ito ng mag-isa. Sinabi sa Awit limampu't lima na ilagak sa Kanya ang lahat ng ating alalahanin dahil Siya ang nag-aalaga sa atin. Pero aminin natin, madalas sinusubukan nating solusyonan lahat ng problema gamit ang sariling lakas, hindi ba? At habang ginagawa natin yun, mas lalo lang tayong napapagod, mas lalo tayong nawawala ng pag-asa. Naramdaman mo na ba yung sobrang pagod, yung pakiramdam na parang wala ka nang maibigay pa? Naranasan ko na iyan maraming beses. At sa mga panahong yun, nang napagtanto kong hindi ko na kaya at nagdesisyon akong ipagkatiwala lahat sa Diyos, doon ko naramdaman ang isang kapayapaang mahirap ipaliwanag. Hindi dahil biglang nawala lahat ng problema ko, kundi dahil alam kong hindi ko na kailangang buhatin ang lahat mag-isa. Ngayon, isipin mo ito, paano kung ngayon na ang araw na magpasya kang gawin ang parehong bagay? Ibigay sa Diyos ang lahat ng bumabagabag sa puso mo, ang mga bagay na hindi ka pinatutulog sa gabi. Ano ang pumipigil sa iyo para magtiwala na Siya ang bahala sa lahat ng detalye ng buhay mo? Alam kong hindi laging madali ang hakbang na ito. May takot, may pagdududa, gusto nating manatiling kontrolado ang lahat. Pero alam mo, kapag ibinigay natin ang lahat sa Diyos, hindi lang siya basta kumikilos, binibigyan din niya tayo ng lakas para harapin ang bawat hamon.
At hindi ibig sabihin na kapag nagtiwala ka, agad mawawala ang lahat ng problema. Ang pagtitiwala sa Diyos ay isang proseso, isang desisyong ginagawa araw-araw. Baka iniisip mo ngayon, paano ko gagawin yan? Paano ko ilalagak sa Diyos ang mga alalahanin ko? Ang maganda dito, hindi kailangang komplikado. Minsan, sapat na ang pumikit at sabihin, Panginoon, hindi ko na kaya. Inilalagay ko ito sa iyong mga kamay. Simple lang, pero napakamakapangyarihan. Naririnig ng Diyos ang bawat salita, naunawaan niya ang bawat luha, at kumikilos siya sa bawat detalye ng ating buhay kahit hindi natin ito nakikita. Baka nararamdaman mo na nagdasal ka na, sinubukan mong magtiwala, pero parang walang nagbago. Naranasan mo na ba iyon? Naranasan ko na rin yan. Pero alam mo, ang tanong ay hindi kung naririnig ba tayo ng Diyos o hindi. Ang tanong ay, totoong ipinagkatiwala ba natin? Binitawan ba natin ang bigat na iyon o hinawakan pa rin natin kahit pagkatapos ng dasal? Yan ang hamon, ang bumitaw ng lubusan. At huwag kang aalis, dahil pag-uusapan pa natin kung paano kumikilos ang Diyos, kahit sa katahimikan, kahit sa mga sandaling parang wala siyang ginagawa. Naranasan mo na bang mawalan ng kontrol sa isang sitwasyon? Yung akala mo hawak mo ang lahat, tapos bigla na lang may nangyaring hindi mo inaasahan. Ang hirap, hindi ba? Doon pumapasok ang tunay na hamon ng pagtitiwala sa Diyos. Madalas kasi, gusto nating tayo ang may kontrol sa lahat, sa oras, sa resulta, sa mga plano. Pero ang tanong, hanggang kailan natin kayang hawakan ang lahat ng mag-isa? Alam mo, bilang isang Kristiyano, maraming beses ko nang naranasan ang mga ganitong sandali. Yung parang ang daming tanong sa isip ko. Bakit ganito? Bakit parang hindi umaayon ang mga bagay sa plano ko? Pero sa tuwing darating ako sa puntong iyon, palaging may isang paalala na bumabalik sa puso ko. Magtiwala ka, may ginagawa si Jesus. Hindi man natin makita kung paano siya kumikilos, pero sa likod ng lahat, may plano siyang mas higit pa sa kaya nating maunawaan. Kaya, tanong ko sa'yo, paano mo haharapin ang mga bagay na hindi mo kayang kontrolin? Lalabanan mo ba ito ng mag-isa o ipagkakatiwala mo kay Jesus?
Kung iisipin mo, nakakagaan kapag alam mong hindi mo kailangang hawakan ang lahat ng bagay. May mga plano tayo, may mga pangarap tayo, pero hindi ba't mas magaan kapag alam mong may mas mataas na kapangyarihan na gumagabay sa'yo? Sa totoo lang, sa mga pagkakataong nagtiwala ako sa Diyos, doon ko nakita na mas maganda pa ang naging resulta kaysa sa inakala ko. Hindi laging mabilis ang sagot, pero palaging sapat ang kanyang kilos. Ngayon, maaaring iniisip mo, paano ko malalaman kung talagang si Jesus ang kumikilos sa sitwasyon ko? Ang sagot dyan ay hindi laging nakikita sa simula, kundi nararamdaman sa puso. Kapag natutunan mong magpahinga sa kanyang presensya at ipagkatiwala ang lahat, nagkakaroon ka ng kapayapaan na mahirap ipaliwanag. Kaya habang nag-iisip ka kung ano ang susunod mong gagawin, tanungin mo ang sarili mo, kaya mo bang bumitaw at hayaang si Jesus ang gumabay? Tandaan, ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi palaging tungkol sa pagkakaroon ng sagot sa lahat ng tanong. Minsan, ito ay tungkol sa pagtahak sa daan kahit hindi mo pa nakikita ang dulo. Kaya kung nandito ka pa ngayon, baka ito na ang tamang pagkakataon para sabihin, Jesus, sa iyo ko na ipagkakatiwala ang lahat. Manatili ka, dahil sa mga susunod na bahagi, pag-uusapan pa natin kung paano ka makakasiguro na kahit kailan, hindi ka niya iiwan. Alam mo bang kapag nagtiwala ka ng lubusan kay Jesus, may kakaibang kapayapaang pumupuno sa puso mo? Hindi ito katulad ng pansamantalang ginhawang nararanasan natin sa mundo. Ito yung klase ng kapayapaan na hindi mo maipaliwanag pero ramdam mo. Parang kahit nasa gitna ka ng bagyo, may tinig na nagsasabi sa'yo, huwag kang matakot, kasama mo ako. Pero ang tanong, paano ba magkaroon ng ganitong kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok? Bilang isang mananampalataya, hindi ibig sabihin na walang unos na dumarating sa buhay. Dumaraan din ako sa mga sandaling puno ng takot at pangamba, pero sa tuwing pinipili kong ilapit ang lahat kay Jesus, nararanasan ko ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng kahit anong bagay sa mundo. At gusto kong itanong sa'yo, kailan mo huling naramdaman ang ganitong klaseng kapayapaan? O baka ngayon, ikaw ay naguguluhan at hindi mo alam kung saan magsisimula? Ang totoo, maraming beses nating sinusubukan solusyonan ang lahat sa sarili nating kakayahan. Nakakapagod, di ba? Pero bakit hindi subukang ibigay lahat kay Jesus? Sa Kanya walang imposible. Kapag nagtiwala ka sa Kanyang plano, unti-unting nawawala ang bigat sa puso mo. Hindi dahil agad-agad nawawala ang problema, kundi dahil alam mong may gumagabay sa'yo. Kaya naman, bakit patuloy mong dadalhin ang bigat kung pwede mong ipasa ito sa Kanya? Siguro iniisip mo ngayon, paano ko sisimulang magtiwala ng ganito? Minsan, nagsisimula ito sa isang simpleng panalangin. Isang panalangin na nagsasabing, Panginoon, hindi ko na kaya ng mag-isa. Sa'yo na ang lahat. At sa sandaling iyon, mararamdaman mo ang kakaibang kapayapaan na dulot ng presensya niya. Pero tandaan, hindi ito isang beses lang na proseso. Ito ay paulit-ulit na pagpili araw-araw na magtiwala sa Kanya.
Ngayon, iniimbitahan kitang manatili pa. Dahil sa susunod nating pag-usapan, higit pa nating pag-aaralan kung paano magtiwala ng mas malalim, paano maramdaman ang kanyang presensya, at paano makita ang mga himala kahit sa gitna ng bagyo. Paano kung ang sagot na hinihintay mo ay hindi dumating sa paraang inaasahan mo? Napansin mo na ba ito? Minsan, humihingi tayo ng tulong kay Jesus, nagdarasal tayo ng taimtim, ngunit ang sagot ay parang hindi agad dumating. Ang tanong ko sa'yo, paano ka magtitiwala kapag ang lahat ng palatandaan ay hindi umaayon sa gusto mong mangyari? Bilang isang Kristiyano, marami akong pagkakataon kung saan inisip ko, Lord, bakit ganito? Bakit parang hindi ko pa nakikita ang solusyon? Ang pinagdadaanan ko ay parang walang katapusan at minsan, napapagod akong maghintay. Ngunit, habang tinitingnan ko ang mga nagdaang karanasan ko, napansin ko, hindi sa lahat ng pagkakataon, ang mga sagot ay dumating agad. Minsan, kailangan ko lang magtiwala na may plano ang Diyos, at siya lang ang nakakaalam kung kailan at paano ito mangyayari. Dumating na ba sa'yo ang sandaling para kang pinapalakas ni Jesus, kahit na hindi mo pa nakikita ang resulta ng iyong dasal? Nakita mo ba kung paanong kahit ang mga paghihirap ay may layunin? Ang Diyos ay hindi nangiiwan ng mga bagay na walang kahulugan. May mga pagkakataon na ang mga sagot ay dumarating sa mas hindi inaasahang paraan, kaya iniisip ko, hindi ba't hindi natin kayang limitahan ang paraan ng Diyos? Hindi ba't mas magaan ang pakiramdam kapag pinapalitan mo ang pananaw mo at nagsasabing, hindi ko ito naunawaan, pero magtitiwala ako na may dahilan? Sa mga pagkakataong hindi ko nakikita ang sagot, natutunan kong magtiwala sa bawat hakbang na ginagawa ko, kahit hindi ko nakikita ang dulo. May mga oras na hindi pa ako handang tanggapin ang sagot, ngunit sa bawat pagdaan ng panahon, nakikita ko kung paano unti-unting bumangon mula sa mga pagsubok. Marahil ang mga bagay na pinagdadaanan mo ngayon ay isang parte ng isang mas malaking plano ng Diyos para sa buhay mo. Kaya tanungin ko sa'yo, pwede bang magtiwala ka pa rin kahit hindi mo nakikita ang solusyon ngayon? Ang susunod na hakbang ay ang pagpapalalim ng ating tiwala kay Jesus sa mga oras ng pangangailangan. Ang hindi agad pagdating ng sagot ay hindi nangangahulugang hindi tayo pinapansin ng Diyos. Hindi ba't sa mga mahihirap na sandali na iyon, doon natin mas lalo mararanasan ang kanyang pag-aalaga at pagmamahal? Pwede mo bang isipin na may mga sandali na kailangan nating magtiwala kay Jesus hindi lang para sa ating mga sarili, kundi pati na rin para sa mga taong mahal natin? Madalas ba, ang mga prayers natin ay tungkol sa atin, ang ating pangangailangan, ang ating mga alalahanin?
Pero, paano kung ang pagtitiwala kay Jesus ay hindi lang tungkol sa atin, kundi sa iba rin? Ang pagmamahal at malasakit na ipinapakita natin sa ating kapwa ay isang makapangyarihang paraan ng pagpapakita ng tiwala kay Jesus. Saan ka ba dumaan kamakailan? Ano ang mga bagay na patuloy mong ipinagdarasal para sa mga mahal mo sa buhay? Pwede bang sa mga oras na nagdududa ka, may mga pagkakataon na ang Diyos ay nagtutulungan tayo hindi lang para sa ating sariling kapakanan, kundi para sa mga mahal natin? Ano ang ibig sabihin ng magtiwala kay Jesus kung hindi lang para sa ating kapwa? Bilang isang Kristiyano, naisip ko na may mga pagkakataon na ipinagdarasal ko ang mga mahal ko sa buhay. May mga panahon na, alam mo, gusto mong makamtan ang mga bagay na makikinabang sila, at sa tuwing nagdarasal ako para sa kanila, nadarama ko ang pagnanasa ni Jesus na magtiwala siya sa bawat detalye ng buhay ng mga ito. Hindi ba't may mga pagkakataon na ang ating tiwala kay Jesus ay hindi lang para sa ating personal na kaligtasan, kundi pati na rin sa kapakanan ng iba? At tanungin ko sa'yo, paano mo ipaliwanag ang pagmamahal na meron tayo sa ating pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay, kung hindi dahil sa tiwala kay Jesus? Alam mo ba na sa bawat dasal mo, sa bawat kahilingan mo para sa kanila, si Jesus ay naroroon, handang magbigay ng kanyang gabay at biyaya. Kaya naman, kahit sa mga oras na parang hindi umaayon ang mga bagay, ang pagtitiwala kay Jesus ay isang paalala na may mas magandang plano siya para sa bawat isa sa atin. Habang tinatanong mo ang iyong sarili, paano ko magtitiwala sa Diyos para sa mga mahal ko, napansin ko na ang bawat panalangin ay isang pagkakataon na magtiwala, hindi lang para sa ating sarili, kundi pati sa kapwa. Ang bawat hakbang na ipinapakita natin sa ating mga mahal sa buhay ay isang uri ng saksi ng ating tiwala kay Jesus. Kumusta ka na? Alam mo ba, may mga sandali na dumaan sa buhay ko na hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Para bang ang mga problema ay patuloy na dumarating at hindi ko na kaya pang dalhin ang bigat. Siguro ikaw rin, may mga pagkakataon na ang pakiramdam mo ay parang bitin na bitin ka, parang hindi mo na kayang magtiwala pa, hindi ba? Ano ang gagawin mo kapag sa kabila ng lahat ng dasal, pakiramdam mo ay parang hindi ka naririnig ni Jesus? Minsan, naisip ko kung ang mga sagot na hinihintay ko ay natagpuan ko sa mga tahimik na sandali, yung mga panahon na wala ng ibang makakapagbigay ng kaligayahan, kundi ang presensya ni Jesus. Hindi ba't parang sa mga oras ng pagsubok, doon natin natutuklasan na ang ating lakas ay hindi nagmumula sa ating sarili, kundi mula sa Kanya? Hindi ba't ang pagtitiwala kay Jesus ay isang hakbang na lumalaban sa ating sariling pangarap at plano, at ipinagkakatiwala natin ang lahat sa Kanyang mga kamay? Habang patuloy tayong nagsusubok at nagtatanong kung saan tayo patungo, hindi ba't may pagkakataon na ang ating mga pinagdadaanan ay daan para matutunan nating magtiwala kay Jesus ng higit pa?
Ang mga bagyong dumaan sa buhay ko ay mga pagkakataon kung saan natutunan kong magpatawad, magtiwala at magtiyaga. Ang mga pagsubok ay hindi naglalapit sa atin sa takot, kundi sa pagnanasa na mas makilala si Jesus sa ating mga buhay. Tama ba ang ginagawa natin na pinaglalaban pa rin natin ang ating mga panalangin kahit na parang hindi naririnig? Ang pagtitiwala kay Jesus ay higit pa sa pagiging maligaya. Ito ay isang desisyon na tumutok sa kanyang plano para sa ating buhay. Habang patuloy tayong maghihintay, magiging higit pa tayong matatag at magiging mas malinaw ang ating landas. Kaya naman, paano mo haharapin ang mga pagsubok ngayon? Kapag magtitiwala ka kay Jesus, makikita mong siya ay hindi kailanman nag-iiwan. Napansin mo ba ang mga pagkakataon na tila hindi mo na kayang magpatuloy? Para bang lahat ng bagay ay nagiging mabigat at ang mga problema ay walang katapusan. Sabi nila, kapag dumating na ang mga pagsubok, doon mo matutuklasan ang iyong lakas. Pero tanong ko sa'yo, kung sa mga oras ng pag-aalinlangan, paano mo pipiliing magtiwala? Paano kung ang tanging solusyon na natitira ay ang pagsuko sa Kanya, na magtiwala kay Jesus kahit na hindi mo nakikita ang daan? Bilang isang Kristiyano, napansin ko na kapag hindi ko na alam ang aking gagawin, doon ko nahanap ang pinakamalaking lakas ko. Hindi ba't sa mga sandali ng kahinaan, doon mo matutuklasan ang mas malalim na relasyon kay Jesus? Ang mga pagsubok ay hindi dumaan upang sirain ka, kundi para ilapit ka pa kay Jesus. Sa mga oras na hindi ko na kayang mag-isa, natutunan kong magtiwala at sumunod sa Kanya, kahit na hindi ko alam kung anong mangyayari. Pwede bang sa mga ganitong pagkakataon, magtiwala tayo na Siya ang may hawak ng ating buhay? May mga pagkakataon ba na pakiramdam mo ay parang hinihila ka paatras? Para bang nasasaktan ka at hindi mo alam kung paano lalaban? Ang tanong ko, kung si Jesus ay nandyan, paano mo matutunan na hindi kailangan mong mag-isa? Hindi ba't sa bawat laban, Siya ang nagbibigay ng lakas, Siya ang nagpapakita ng kanyang presensya sa ating pinagdadaanan? Pwede bang mas madali kung magtiwala tayo sa kanyang plano, kahit na hindi natin ito nauunawaan? Sa mga mahihirap na sandali, natutunan kong hindi kailangan laging maghanap ng solusyon, kundi magtiwala na si Jesus ay nariyan. Pwede bang sa mga pagkakataon ng pag-aalala at pangangailangan, mas madali kong tatanungin natin ang ating sarili, bakit magtitiwala ako sa sarili ko kung si Jesus ay may mas mahusay na plano para sa akin? Kapag siya ang nagbibigay ng lakas, bakit ko pipiliing magtiwala sa ibang bagay? Bilang isang Kristiyano, napansin mo na ba ang mga pagkakataon na sa kabila ng lahat ng hirap, hindi mo pa rin maiwasang magtaka kung bakit hindi agad nasasagot ang iyong mga dasal? Anong nangyayari kapag hindi agad nakikita ang mga pagbabago na hinihiling mo?
Pwede ba tayong magtiwala na si Jesus ay laging naroroon, kahit na ang sagot ay hindi pa natin natatanggap? Ang pagtitiwala ay hindi palaging madali at sigurado akong ikaw mismo ay nakaranas ng mga sandaling nagtatanong ka kung may plano pa ba si Jesus para sa iyo, hindi ba? Ang mga sagot sa ating mga panalangin ay hindi laging mabilis o ayon sa ating plano. May mga pagkakataon ba na ikaw ay nagnanais ng agarang tugon at patuloy na magtatanong, bakit hindi pa ito nangyayari? Bakit kaya, sa mga pagkakataong nagdududa tayo, hinihiling pa rin ni Jesus na magtiwala tayo sa kanyang oras at hindi sa ating sariling oras? Nakakaranas ba tayo ng mga paghihirap dahil nais niyang matutunan natin ang mas malalim na pagtitiwala at pananampalataya sa Kanya? Habang ako ay nag-iisip tungkol dito, napansin ko na hindi lahat ng dasal ay may agad na sagot. Minsan, ang pinakamalalim na pagtitiwala kay Jesus ay nangyayari sa mga oras na parang walang sagot. Hindi ba't may mga sandali na natututo tayo ng tunay na pananampalataya kapag hindi natin nakikita ang mga resulta, pero alam natin sa kaibuturan ng ating puso na si Jesus ay nariyan? Ang kanyang mga plano ay mas mataas kaysa sa atin, at mas madalas, ang kanyang mga sagot ay magmumula sa tamang oras at paraan. Pero paano natin matutunan na magtiwala kahit na walang agarang sagot? Ang mga hindi nakikitang sagot ay hindi nangangahulugang walang plano si Jesus para sa atin. Pwede bang ituring natin ang mga pagsubok bilang mga pagkakataon na magtiwala kahit na hindi natin alam kung paano ito magtatapos? Ang pinakamagandang bahagi ng ating pagtitiwala kay Jesus ay ang kanyang kakayahang magbigay ng mga sagot sa tamang oras na mas maganda kaysa sa ating mga inaasahan. Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.